Hey guys, this is Mr. Mr. Eddie What is Vlog, and welcome to this video. I'm so sexy today. Ano, kabalo ba? So nga, pupunta kayo kina Brenda dahil birthday na kanyang papa. So, ano siya, reminiscing the birthday of Brenda's papa, Romeo. Ang kaniyang father na nasa other world na. So naghanap ako ng habal-habal, <laughs> sorry ha. So magpapalitsyon daw sila, Mama Sita. Nagpalitsyon si Brenda para sa mga pamilya and invited daw kami. Uy, habala, what a taxi. <laughs> Charot lang. So I'm wearing red because today is Love Day, Love of the Father, and tawag dito, opening ng mall namin dito sa Jasaan. So andun si Ma'am si G wearing red, kaya nag-red din tayo. Wala lang, lucky color ngayong today ang red. <laughs> So dito si Elias mamaya. So ganito kasi sabi ng mga akla, after daw ng kain kasi lunch daw, mag ano kami, mag mall. So we gotta ano, vlog the mall. <laughs> I don't know kung ano, tuloy ba sila RJ nandun ba. So lana ko kuya. So dito sa pa Springview pasulod. So let's go. Nandun na si Ray, nakatakanta na siya. So sinabi ko sa kanyang live na going. Sabi niya go. So let's go. Yan ang ating mall. Ah, may mga street food pala dito for mamaya. Ayun. So, sa Super Ikaw, Jude David, ay kaning Daphne ha. Wrong ang imong information. Ayan ang mall namin. Opening. So, tapos na magkita, mag ribbon cutting. Ayan, nabibidyo na sila. Dito si Elias mamaya. Elias TV. Ayan. Guys, we're here na. Oh, may tindahan na pala ang manang ni Brenda na si Manang Chari, may tindahan na. Ito yung tindahan niya. Oh, dessert pa, maraming laman. So, we're here. Bibi. <laughs> Gwapo yung driver. Thank you. And pasok na tayo, guys. So nakatakanta na sila Rhea. So I don't know what's gonna happen.
Hi, Mar!
Nara lechon?
Wala pa bakit ko
Ay, luto pa. Okay. Ah! So tara Ito mga preparation.
Ba? Tama siya, magsima na siya, wala padayon. Ang gom na ang laudi pa siya.
Dito na sila. Oh, sa balay. Yan! Hi! Chuche, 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 chuche. Ayan na sila.
I-erase na ang kuan daw, golden.
Okay. So ito na ang ati. Ah! Andito na. Ah! Ang isda. The forever. And cake. Aso ang busy nato nga Mother Earth. Ah, love you, Miss Brenda's house. Ah! <laughs> Dito na si Mamasita. So birthday ni. Ay. Noti pansit. Ay! Ayo! Pwede ko pansit sa kilo lang din. Tapi na gay na.
50.
Yan. <laughs> Bili tayo ng pansit. Eh, sagtuga na lang. Di na ito nakuhanan. Cabbage na lang dayan. Cabbage na lang din tehang. Eh, pansit eh. Sampay na lang dito isda and then kuhan daw. At least meron tayong lechon. Tapos magpansit at kay ang lechon wala pa naluto. Sa tagaot pagluto sa lechon, tagaot pagluto sa pansit. Di na to na kuha na dagan sahog yung pansit na pansit. Di na lang ito baka lutong pansit kaya wala na late pa man tag ani. And kasi andito na siya, hindi ko papakita pero ito yan, oh, di ba? Ito, ginawa ko. Na, ipatulo na. Ay, ginawa ko.
Lord, gaday pa salamat kami kanimo kanunay, Lord God, sa grasyag panalangin, Lord, labi na sa grasya sa kinabuhi, Lord God. Ug Lord, kami nakatigom karon, Lord, aron sa pagdumdum sa adlaw natahan, Ginoo Lord, ni Uncle Romeo, Lord God, nga naguna na kanamo, Ginoo. Lord, ang hingpit namong gipangayo, Lord God, ang iyang kaluwasan siyang kalag, Lord God. Imo ta siyang dawaton diya sa imong gingharian, Lord God. Ug Lord, pangayon akong Ginoo nga kini mga pagkaon, Lord God, imo nimong instrumento, Lord, nga makahatag grasya sa panglawas kanamo, Lord God, good health o ang kasulbaran sa mga problema, Lord God, o ang kasulbaran, Lord, sa among mga sakit-sakit, Lord God, nga ang healing, Lord God, ihatag nimo kanamo, Ginoo. O i-bless nimo, Lord, ang nag-prepare aning mga pagkaon, Lord, nga tagaan pa nimo, Lord God, o dakong blessings, Lord God, labi na kang Brenda, Lord, o sa tibok niyang pamilya, Ginoo, nga unta makarunayon unta, Lord, ang pagbubo nimo sa grasya sa kanunay, Lord God. Ug sa tagsa-tagsa kanamo, Lord, nga magkaon nami, Ginoo, nga ihatag nimo ang dugang grasya o kini himo nimo instrumento, Lord, nga kami makanunayon diya kanimo. Kita na akong gitnay pasalamatan kay biyahe ni Hesus Kristo among Ginoo.
Amen. Sa Anak, sa Espiritu Santo.
Birthday to you. 1, 2, ready, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Uncle Romeo in heaven.
Birthday.
<laughs> Kainan na. Imo na, nanay. <laughs> Okay, let's eat. Let's eat. Oh my God. Pati. <laughs> Pagkuha kasi ko gamay lang. Ah. Aray ko. Ito talaga mga favorite natin. Okay. Okay. Go.
Try.
Ah. Pagkita ba ako? May birthday ako, Romeo.
Happy birthday, Romeo.
Ikaw.
Happy birthday, Tatay Romeo.
Alinin, ikaw.
Happy birthday, Tatay Romeo.
Romeo, very good. Kaya kaya eskwela pa.
Ikaw, Jill, ikaw, Jill.
Happy birthday.
Happy birthday, Tatay Mio.
Very good.
Mio. Ah! Oh my God.
Hi.
Mga panit. Ha? Yun guys, busy na lahat. Happy birthday, Uncle Romeo in heaven.
Ayan. Just kay magutan. Ay, sorry. Sige, go! Go! Kaya ang importante ang kakanin. <laughs> Ay, sa kay bago pa man niluto, ha? Yes, go Rhea.
Ate Lala! Ate Lala!
Dili magani diri kay gikias ako. Hindi na ate B. Yeah.
Ah.
Be?
Lago, akong racist, guys. Tanga sa kasirok.
Tangtang dito siya ba? <laughs> Lumato mo ko ugma. So let's go! Ato sa tangkutan kay wala tayo.
Nagminyo ka nga bayot ka anak.
<laughs> Hi guys, yan! Kakain na po tayo. Meron tayong palit. Nagsira yung braces natin. Pupunta tayo, Doc! Punta tayo bukas kay Doc. Ayan na, let's go. Thank you, Brenda, sa palitsyon. It's been a while. Kayo, sawa na kayo lechon dyan sa Davao. Parang araw-araw kayo naglilitsyon. Tayo naman, ngayon lang. So, lechon tayo. Dara ang panit.
Gana gitaguan sa mga.
<laughs> Sala sa ubis. Ah.
Jan, traffic ka dito, Jan.
Dili ko giagi sa kuan.
Hindi kaya. Di ba kayo? Unya pa kay magkaraban man.
Hindi na traffic na siya pag kuan ako gilibot kong kiluwang. Dito ko giagi sa
Thank you, Brenda. Mwah. Happy birthday ako, Romeo.